Hello mga kawaray! Magandang tanghali sa inyo dyan. Ayan po, nakikita nyo yung ginagawa ko, yung bottle na kanan, ano yan, Sprite. Ayan, ginbubutas ko kay nanggigigil na talaga ako mga kawaray. Kasi po ang inidoro namin barado po. Kasi simula paglipat namin dito na bahay na to, ang inidoro talagang barado. Pag binuhusan po ng tubig, tapos hindi po bumababa yung tubig, naka-stop lang talaga, sobrang bara. Kaya ayan po, naggawa po akong paraan. Yan po ang gagawin kong pambomba kasi lahat-lahat ginawa na namin, ayaw talaga mawala yung tubig, ayaw bumaba. Kaya ayan po mga kawaray, oh, kikita nyo, punong-punong tubig. Ayaw po talaga niya bumaba. Ayan, itatry ko ibomba mga kawaray. Ayan. Ayan. Bubomba ko, ayan. Wala nang arte-arte, kamay-kamay na. Di uso sa akin arte-arte. Ayan. Yan, ginanyan, ganyan, nagbabomba. Eh, ano mo mismo sa may butas, labasan ng dumi. Yan. Tapos, ayan po, pag binumba, may lumalabas pong, ano, ang tubig nagbabrown. Ayan oh, bumaba oh. Ayan oh. Di ba, kita nyo? Yan oh, bumaba. Nag-brown yung tubig. Ah. Ulitin ko pag bomba ulit. Ayan, nalubat na yung cellphone, nagdilim na. Ayan po, ayan. Yan oh, nagdumi siya oh. Pagbomba. Ayan, buhusan ko po siya ng tubig. Tatry natin kung bababa. Ayan. Oh, di ba? Very good. Ang gandang ginawa ko. Di ba? Bumaba talaga siya mga kawaray. Kaya ito mga kawaray ang gawin nyo sa loob ng bahay nyo. Pag barado yung inidoro nyo, ito po yung gawin nyo. Madali lang talaga. Kasi ang dami na po namin sinundot dyan sa inidoro. Ayaw talagang bumaba ang tubig. Kaya ngayon naisipan ko, gumawa ako ng ganyan. Ayan pa, bubuhusan ko po ng tubig. Yan, isang tingba po yan. Malaking tingba. Ayan oh, diba? Ah, ang galing ko talaga. Yan lang pala ang dapat gawin. Pero mga kawaray, pag binuhusan ng tubig, tapos ang tubig po, parang bum, ayan sa Tagalog yun, basta bumulwak siya pataas, ayan po, nag-brown. Kaya maganda ata buhusan lagi para maging malinis. Yan oh. Yan oh. Diba? Okay na. Wala na akong problema kaya na-stress talaga ako nito mga kawaray. Magdadalawang linggo na. Nakikisi-R na lang po kami sa kapitbahay namin kasi hindi namin to magamit-gamit kasi barado nga talaga siya. Kahit man lang pag-iihi dyan, ay hindi kami umiihi kasi nagbabara pag binuhusan, napupuno lang lalo yung tubig. Kaya ayan, nakaisip ako, di ba? Ang galing kong gumawa. Kaya try nyo mga kawaray sa loob ng bahay niya, inido.